Dito, mag-apply, maghanap ng trabaho ng one sixty per week. Kahit malaki yung cost of living dito sa Canada ay sulit naman po. Ang isi-share ko po sa inyo guys ay dito yan sa Quebec. So dito sa lugar namin. Depende kasi sa iba-ibang lugar o probinsya dito sa Canada. May iba-iba kasing rate at presyo ng upa ng bahay. So una, pinagkakagastusan namin dito guys ay syempre yung bahay. Nag-uupa kami dito ng bahay, hindi to rent to own. So upa lang talaga. Bali, ang una nating pinagkakagastusan ay bahay worth one thousand five hundred. So yan. And then, hindi pa dyan, syempre, dahil may bahay tayo, hindi pa kasama dyan yung kuryente. So, meron din tayo, siguro, sabihin na lang natin two hundred every month. So, kahit na winter at summer, kasi di ko pa kasi na-experience magbayad ng summer kasi kakalipat lang namin dito sa bagong bahay. Dati kasi, yung bayad namin sa bahay, kasama na dun yung kuryente at lahat-lahat na, pati yung flow ng snow. So, malalaman namin ngayon, summer, kung magkano pa lang yung magiging bill namin ng kuryente. Palagay na lang natin nga na two hundred. So, i-add natin yan sa bahay na one five. So, mayroon na tayong one seven. And then, ang atin pang pinagkakagastusan dito ay syempre hindi mawawala ang grocery. Yon, ipagpalagay din natin na three hundred per week. Yan, per week guys ang pag-grocery kasi dito. At weekly din naman yung sahod kasi dito. At kailangan talaga weekly ka mag-grocery para laging bago yung iyong mga lulutuin. Yung, lalo na yung gulay, hindi talaga tumatagal dito ng, kung tumagal man siya ng isang linggo, nako, ano na siya, hindi na siya fresh, hindi na, hindi na maganda. So, yan po ay sa amin. Kasi mayroon po akong isang anak. Siyempre, bibili kami ng diaper, gatas, at the rest, yung mga pangluto na namin, at mga pangbaon. Tipid na po yun, ha. So, kung kayo ay mag-isa, bibigyan ko rin kayo ng idea kung kayo ay mag-isa dito sa Canada. Kasi ako, dati, isang taon din akong mag-isa dito. Wala pa sila misis. Ang grocery ko, umabot lang din ng isang daan, one hundred dollars. At ito na ang ating next, ang sasakyan. Yan. Hindi kasi pwedeng wala kang sasakyan dito. Depende rin po to guys kasi baka ikaw, prepare mo na pumili na lang ng second hand na hindi ka na maghuhulugan. It's up to you kasi kami, kumuha kasi kami ng hulugan. Gusto kasi namin brand new kasi para makaiwas din kami agad sa mga problema dahil dito nga mahirap yung paayusan ng sasakyan, yung mga mekaniko. Hindi tulad sa atin na napakadaming mekaniko, daming shop. So dito kasi bil-, mabibilang mo lang at napakamahal. So brand new yung kinuha namin para siguro five years saka pa lang lumabas yung problema. Dahil nagbabayad kami ng sasakyan ng one sixty per week.
Yan, one sixty per week, i-add natin yan dyan. And, syempre, pag may sasakyan ka dito, dapat may insurance. Hindi ka pwedeng hindi kumuha ng insurance, guys. Bawal na bawal po yun dito. Para pag may aberya, maka-aksidente ka or ikaw yung mabangga, may aksidente na mangyari. Yan, masira, madamage yung iyong sasakyan. Kaya, kailangan mo ng insurance. So, insurance, sabihin na natin na one hundred fifty. Yan, per month naman yon. So, dito rin sa insurance ay iba-iba rin po guys ang magiging rate ng insurance natin. Depende rin yun sa ating tagal na magmaneho at kung mayroon na rin tayong lisensya dito sa Canada. Malaking bagay yung mayroon na kayong lisensya dito bago kayo kumuha ng sasakyan para makaless din kayo sa insurance. So, buwan-buwan naman yung insurance. So, sabihin na nga lang natin na one fifty. one fifty? So, one fifty. So, tapo na agad yung pera na yon. Wala ka nang aasahan doon. Yung sa sasakyan, kahit papano, pag natapos mo, di ba, may balik. Sa'yo na yung sasakyan. So, kung aalis ka na dito sa Canada, pwede mo pa rin siyang ibenta.
Wow.
And then, home insurance. So, dapat pala kanina natin to, sinama natin to sa bahay. So, kapag may inuupahan kang bahay, automatic, mayroon ka ding home insurance. Pero mura lang naman ang insurance dito. Sabihin na natin thirty dollars. Yon, yun ang magiging home insurance mo. And then, siguro ay yung gas. Yan. Siyempre, may sasakyan ka. Hindi pwedeng walang gas. So, sabihin na lang natin magagasolina ka ng full tank. Depende rin kasi sa laki ng sasakyan mo. Sabihin na natin full tank mo ay seventy-five dollars. Yan. Ah, yan na yung pang isang buwan mo. Papasok sa trabaho. Depende pa rin ito, siyempre, sa layo ng pinapasukan mo at kung maggala-gala ka pa. So, ayan. Basta ang sasabihin ko lang sa inyo ay mga possible na maging gasolina nyo. So, yun nga. Monthly, seventy-five dollars. Uh, siyempre, yung ating maintenance ng sasakyan. Halimbawa, mag-winter na, so mag-change tire kami. Hindi kasi ako nagpapalit. Mas makakatipid ka sana kung ikaw na magpapalit ng gulong kung meron ka ng gulong. Kasi po dito pag winter ay iba yung ginagamit na gulong. Naka-design siya para sa winter din talaga. Hindi kasi siya madulas pag uh, may yelo yung kalsada. Yun yung isa pa sa pagkakagastusan mo, yung maintenance. Sabihin na natin two hundred din, two hundred. Yun ay change oil na, change tire, two hundred. Pero yun naman ay isang season na. So, bali, sabihin natin two times a year ka magbabayad ng two hundred. So, bali, four hundred. So, iba-iba po kasi ang price. So, depende po ah. Yun lang yung sa amin. So, para mayroon kayong idea. So, sa palagay ko guys ay wala na. So, Yun yung aming mga medyo mabibigat na pinagkakagastusan dito. So, the rest, yung mga gusto na lang namin, mga kain sa labas, so hindi na natin yun isasama. So, yun ay normal na at yun ay treat na rin namin sa sarili namin. Pagod din sa trabaho, kailangan din namin mag-bonding. So, kain din kami sa labas at gala, yun. Kung magala ka at mahilig ka talaga magliwaliw, yun. Medyo maapektuhan talaga yung inyong finances. So, kailangan talaga medyo balance lang din. So, ayan, guys, yan na lang muna siguro yung mai-share natin for today's video. So, kung nakatulong po to sa iyo at nabigyan kita ng idea ng buhay namin dito sa Canada, yung cost of living namin dito. So, huwag mo kalimutang i-share at kung di ka nakapollow, follow mo na rin ako para makareceive ka pa ng mga topic na ganito tungkol sa buhay-buhay dito sa Canada. Lalo na kung ikaw ay may balak o nagpaplano ka na na mag-migrate dito, mag-apply, maghanap ng trabaho, o student ka ba, dito mo gusto mag-aral o tumira. So, ayun, may idea ka na. Disclaimer lang po ulit, ito po ay yung cost of living namin. So, depende po sa iba-ibang lugar, baka mas mahal, mas mataas pa yung cost of living nila. Ito po kasing sinishare ko ay yung sa amin. Ang totoo, ito ay napakataas na para sa amin. Buti na nga lang dito sa Canada, pagtaas ng cost of living ay tinatapatan naman nila. Tinataasan din nila yung sahod. Na-experience ko nga dito, magtatatlong taon pa lang ako pero halos three times na agad kaming nag-increase. Pero paunti-unti lang po yun. Hindi naman yun yung increase na biglaan talaga. Minsan one dollar, two dollar, o one point something. So, ganun. So, very thankful na po kahit papano. Kahit malaki yung cost of living dito sa Canada ay sulit naman po. Basta marunong ka lang talaga magdala ng pera, hindi ka maluho, makakasave ka pa rin. So, ayun. Salamat po sa inyong panonood, guys. Paalam!